Mga guys, kita mo ato naligo mi guys, kinapay itoy diri mga guys.
Papag
Eh. Bagay pa anak guys. Na diri mga guys. Tul kuan sila mga guys, unom sila kabuok. Support lang kayo mga guys. Huwag kayong tumatawa dyan.
Eh, di lagi ko ba?
Bantay mga kasweldo ko kwarta, di jud mong tagaan. Na diri mga guys, ang itoy mga guys.
Puro taga singko ra ba?
Dara mga guys.
Singko ra ba? Itoy. Itoy.
Dagan niya sila mga guys. Dagan niya sila mga guys. Magkuha ko gusta diri mga guys.
Singko ra ko aga. Aga! Ga.
Uy. Uy, kani ako kaon.
Ayan, ay ko pong balot isa.
Uy. Uy.
Sige nagmo eh.
Dara mga guys.
May trapo ng plani. Kata po ah.
Ito.
Uy, uy, sisagana sa ilong na eh.
Toy-toy mga guys, toy-toy.
Trapo tong kanina.
Ito mga guys. Kita mo yan.
Uy, buta, balik uy.
Toy-toy.
Sigandang sanaan na na.
Hmm. Toy-toy. Toy-toy. Toy-toy.
Ay, pimi.
Toy-toy. Toy-toy.
Ah, Ma, ito na nagay.
Toy-toy. Toy-toy. Toy-toy.
Ko po.
Ito mama, katagsa.
Okay po.
Ako ni balik.
Atagsa, amo na ibalik. Mm.
Ayaw siya tagay. Dakwa, dakwa.
Atagsa, balik. Di ka sudlon na mo, diri.
Mm. Ako ni balik. Di na ako balik. Di ka kunin mo.
Mm.
Nga na ba?
Kaya sumbaga Ako tan.
Nyara.
Mig. Ay, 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 ko gagtang.
Pag-ausan ti ka.
Kandang mubago na nga ako sa uksa diri ron.
Hmm.
Imo ka diri ako dako gagtang.
Sarap mga guys.
Ikaw po man.
Panjibar.
Ikaw pa man. Ay ko datan.
Ito mga guys.
Oy, oy, para nagikan sa nina oh. Ako gamay tan.
Nadriyo si Janwick, Penpen, Piange, ug si Titing ug si Butchoy nagkaon og panjibar. Dira sig tanaw si itoy mga guys. Pero angol kini siyag manok mga guys.
Oh, ang isa ko na kay burong koko lang.
Kani mga guys, kay putot ni mga guys. Kani pod, kani pod.
Hmm, puto dito.
Ya kani anak Norma mga guys.
Bago na yaron.
Ya kani kay angol og manok sigtari.
Da, da. Ay ko.
Ya kani kay putot, ya pangan panot.
<laughs> Manot.
So kato siya mga guys.
Ay ko tan.
Si Panot. Wala po dyan si Dako Gagtang dire mga guys. Nilakaw si Dako Gagtang. So tanawon to ninyo mga guys.
Ay ko gamay tan.
So na dire si Pinpin Pulot. At si Titing Bungi. Ug si anak ako, Norma.
Wala po siyang Norma.
Nya ako ilaga. <laughs> Nya kani si Panot Upaw.
Ilaga. Ya, si Tantan sa palasabong.
Oh.
Agay, Super Saiyan!
Kani si ta Tantan sigsabong siya manok.
Nimong upaw.
May tang mamatay iyaw na ko. <laughs>
Pagka siya manok, ihaw lagi na ko lagi. Kaburi ko ihaw. Oh, naman na ba? Napod ako gagtang guys.
Ayan na po yun ako gagtang dire mga guys.
Eh, ako gagtang.
Kita mo yan.
Alo, dako kay gagta.
Uy, pangag pa yun! Nadunot ang ipon! Otro po na siya si katawa.
Nalabi inahan biya.
Noy, nadre ang inahan. Nadre ang inahan mga guys.
Anahan, sige anahan. Kasan?
Ah.
Anahan.
Hmm.
Anahan, anahan.
Oo.
Di mo ko pa akong inahan.
Asa ditong video ni Papa sa katong si Toy Toy na siya anak dagan?
So, ato mga guys.
Oy.
So, mara po dis dako kagtang diri mga guys.
Ako gagta kulo tao no dere.
Oh, pero bye mga guys. Subscribe and like. Shout out lang kayo sa akin mga guys.
Papa.